E P P four, Agriculture, Quarter two, Week two, Matatag Curriculum. Mga kasanayan. Natatalakay ang mga batas, lokal na ordinansa, ahensya ng gobyerno at mga non-government organization or N G Os at serbisyong kanilang naibibigay ukol sa paghahalaman. At nakikilala ang mga taong naging matagumpay sa paghahalaman sa komunidad at ang mga katangiang kanilang taglay. Mga layunin. Natutukoy ang mga batas, ahensya at organisasyong tumutulong sa gawaing paghahalaman at mga serbisyong kanilang naibibigay. Naipapaliwanag ang kahalagahan ng mga batas o organisasyon sa paghahalaman. At naipapaliwanag at natutukoy ang kahalagahan ng mga katangiang maaaring taglayin upang maging matagumpay sa paghahalaman. Nilalaman. Mga ahensya at organisasyong tumutulong sa paghahalaman at mga serbisyong kanilang ibinibigay. Mga taong kilala sa larangan ng paghahalaman. Para sa unang araw. Maikling balik-aral. Jumbled letters. Ayusin ang mga ginulong letra upang maibigay ang tamang salita na tinutukoy sa mga pamamaraan ng pagtatanim ng halaman. Una, ito ay isang mahalagang teknik ng pagtatanim na tinatawag ding multiple cropping. Layunin nito ang makapag-impok ng mas maraming ani sa loob lamang ng isang kapirasong lupa sa paraan ng pagtatanim ng isa o mas marami pang uri ng pananim. Tama, ito ay intercropping. Pangalawa, isang paraan ng pagpapatubo ng mga halaman na gumagamit ng mineral na solusyon sa tubig. Sa halip na itanim ang mga halaman sa isang hardin para gamitin sa lupang sakahan. Ano kaya ang tawag dito? Mahusay, ito ay hydroponics. Pangatlo, isang paraan na pinagsasama ang mga katangian ng tradisyonal na paraan ng pagsasaka ng isda na ginamit sa aquaculture, kasama ang hydroponic pagsasaka. Magaling, ito ay aquaponics.
Picture analysis. Pangkatin ang inyong klase sa lima. Susuriin ang larawan at pag-usapan ng bawat pangkat ang mensaheng nais iparating nito. Sagutin ang sumusunod na gabay na tanong. Ano-ano ang ipinapakita ng larawan? Para sa group community discussions, batay sa ipinakitang larawan at sa naging talakayan, ang bawat pangkat ay magbibigay ng sariling simpleng alituntunin o magbabalak na bumuo ng organisasyon na may layuning tumulong sa gawaing paghahalaman. Ipaliwanag kung papaano ito makatutulong sa gawaing paghahalaman. Matapos makabuo ay isusulat ang kanilang mga sagot sa pisara upang ipaliwanag. Isasagawa ang pangkatang gawain sa loob ng dalawampung minuto. Narito ang mga gabay na tanong. Ano-ano ang ipinapakita ng larawan? Anong batas ang naisip ng iyong pangkat na nakabatay sa pagsusuri sa larawan? Ano-anong serbisyo ang maaaring ibigay ng inyong naisip na batas? Ating alamin ang ibig sabihin ng mga sumusunod na mga salita. Una, ahensya. Isang organisasyon, kumpanya o samahan na itinatag para sa isang partikular na layunin o tungkulin. Organisasyon. Isang pangkat o grupo ng mga individual na nagkakaisa para sa isang layunin o tungkulin. Non-Government Organization o N G O. Ito ay tumutukoy sa mga organisasyon na hindi bahagi ng pamahalaan at karaniwang itinatag upang magbigay ng serbisyo sa lipunan. Sumunod ay ang ordinansa. Ito ay isang patakaran o regulasyon na inilalabas ng lokal na pamahalaan o munisipyo upang pamahalaan at isakatuparan ang mga lokal na batas at patakaran. Para sa ikalawang araw. Narito ang kaugnay na paksa. Mga halimbawa ng mga batas at ahensya na tumutulong sa larangan ng paghahalaman.
Pagsusuri. Sagot Pagsusuri. Sagutin ang mga tanong upang maintindihan ang talasalitaan na magagamit sa gagawing diskusyon. Ano nga ang ibig sabihin ng mga salitang ahensya at organisasyon? Ano ang kahalagahan ng bawat batas o ahensya sa larangan ng paghahalaman? Ano pang mga ahensya o organisasyon ang iyong nalalaman na nakakatulong sa larangan ng agrikultura? Clock Buddy. Puntahan at tabihan ang iyong nine o'clock buddy. Suriin at pag-usapan ang mga isusulat sa loob ng mga kahon na makikita sa concept map. Isasagawa ang gawain sa loob lamang ng tatlong minuto. Narito ang grapikong pantulong. Sa gitna ay mababasa natin ang mga batas, ahensya at organisasyon na tumutulong sa agrikultura. Una ay ang Republic Act Number one zero zero six eight, the Organic Agriculture Act of twenty ten. Ito ay may layuning itaguyod at suportahan ang organikong pagsasaka bilang isang estratehiya para sa makabuluhang pag-unlad ng sektor ng agrikultura kasama na ang pagtutok sa eksportasyon nito. Pangalawa ay ang Republic Act nine zero zero three o Ecological Waste Management Act. Ito ay isang mahalagang batas na may layunin na ang bawat barangay, munisipalidad at mga lungsod ay magkaroon ng maayos na plano at programa sa wastong pamamahala ng mga basura. Department of Agriculture o D A. Ito ang ahensya na naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa pamamagitan ng pagtutok sa teknolohiya, pagsasanay, pondo, at iba pa. Agricultural Training Institute or D A A T I. Ito ang ahensyang nasa ilalim ng Kagawaran ng Agrikultura na nagbibigay ng iba't ibang pagsasanay, seminar, at edukasyon para sa mga magsasaka, mangingisda, at iba pang sektor ng agrikultura.
Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Ito ang ahensya na naglalayong magkaroon ng mga programa para sa kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyu tungkol sa kalikasan at kapaligiran. Binibigyang diin ng batas na ito ang pangangalaga sa kalikasan. Sumunod naman ay ang Food and Agriculture Organization. Ito ang nagtataguyod ng siguradong supply ng pagkain sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga programa na naglalayong mapabuti ang kalidad ng pagkain, pag-aani at pagsasaka. Para sa unang gawain, AgroChamp. Ibigay ang kahulugan ng mga acronym na natalakay sa paksa. Isulat ang katumbas na sagot sa loob ng hugis parihaba. Una, ano ang ibig sabihin ng D E N R? Pangalawa, D A. Pangatlo, F A O. At pang-apat, A T I. Inyo na itong sagutan. Ang ibig sabihin ng D E N R ay Department of Environment and Natural Resources. Ang D A naman ay Department of Agriculture. Samantala, ang F A O naman ay Food and Agriculture Organization. At ang A T I, Agricultural Training Institute. Pangalawang aktibidad, kumpletuhin. Ibigay ang simple at maikling paglalarawan ng tungkulin ng bawat ahensya o organisasyon. Una, ang D E N R. Pangalawa, ang D A. Pangatlo, ang DOLE. Pang-apat, ang F A O. At ang five, pang ay. At ang panglima ay ang A T I.
Para sa ikatlong araw. Narito ang kaugnay na paksa, mga taong kilala sa larangan ng paghahalaman. Kilalanin natin. Tukuyin ang mga sumusunod na personalidad na kilala sa larangan ng paghahalaman. Kilala mo ba sila? Atin na silang kilalanin. Ang una ay si Edith Dacuycuy ng Refmad Farms, ang may-ari ng pinakamalaking bukid ng dragon fruit sa bansa sa Ilocos Norte. Ang kanyang bukid ay bunga ng kanyang paghahanap ng lunas sa sakit ng kanyang anak. Ang Dragon Lady, gaya ng tawag sa kanya, ay nakapagpalago ng kanyang negosyo sa pamamagitan ng pagbabago sa proseso at pagsasaliksik at kilala ang kanyang bukid sa zero waste farming practices nito. Sa paglawak ng kanyang negosyo, natanto ni Edith ang pangangailangan na magparehistro ng kanyang agribusiness at hikayatin ang iba pang mga lokal na magsasaka na sumali sa produksyon ng dragon fruit. Ang kanyang dragon fruit ay ipinamamahagi dito sa bansa at sa ibang bansa. Ang kanyang pangarap ay gawing malalaking producer ng dragon fruit ang Pilipinas. Sumunod naman, ang pagmamahal para sa masarap na kape ay nagpapatuloy kay Jose H. Mercado at sa kanyang pamilya, na mga tuwirang mga kaanak ng mga orihinal na mangangalakal ng kape sa lungsod ng Lipa. Si Barako Joe, gaya ng palayaw na maaari niyang tawagin ayon sa kanyang mga kaibigan at mga kasamahan. Nagsimula mula sa pinakamababang simula at ito'y binibiro niyang alaala. Ipinanganak ako sa loob ng isang sako ng kape sa ilalim ng puno ng kape. Ang kanyang ama na si Macario Mercado ay may pangarap na maglingkod ng barako mula sa butil hanggang sa tasa. Nahikayat ng pangarap na ito at pagmamahal para sa lahat ng bagay tungkol sa kape. Ang unang Cafe de Lipa ay nagbukas noong ika-dalawampu't anim ng Oktubre, dalawang libo't anim. Sumunod naman, mula sa kanyang mga paglalakbay sa Taiwan, na-inspire si Arsenio Barcelona sa teknolohiya at mga paraan ng pagsasaka na kanilang ginagamit. Ipinabalik niya ang impormasyong ito sa Maynila noong isang libo siyam na raang siyamnapu't pito. Kinuha sila ng No New Seeds Co. Limited, ang pinakamalaking at prestihyosong breeder, producer at distributor ng binhi sa Taiwan.
Upang maging eksklusibong importer at distributor ng kanilang mga produkto na nagbunga ng pagkakabuo ng Harvest Agribusiness Corporation. Matapos ang kanilang tagumpay, nag-aalok sila ng buwanang pagsasanay upang hikayatin at magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na subukan ang pagsasaka sa kanilang bakuran. Sumunod naman, ang adbokasiya ni Paris Wee para sa mga organikong produkto ay mabuti ang naging pagtanggap sa bansa. Siya ay nakatuon sa pag-aani ng organikong gulay na ngayon ay lubos na nasa demanda. Ang Live Green International Incorporation ngayon ay namamahagi ng sariwang ani at organikong produkto sa labing siyam na mga tindahan sa bansa. Kasama na ang mga kilalang mall at mga establishmento. Pinalak din nila ang unang tindahan ng buong pagkain sa bansa na tinatawag na organiko. Ang Live Green ay nagbibigay din ng mga programa ng pagsasanay sa mga magsasaka at hanggang Mayo dalawang libo labing apat. Sila ay nakapagtala ng kabuuang isang daang animnapu't mga nagtapos, kung saan walumpu't walo sa kanila ay ngayon ay may sertipikado at opisyal na mga kontratadong magsasaka ng organikong produkto. Sumunod, dating kalihim ng Kagawaran ng Pagsasaka at Country Manager ng Dole Philippines si Senen Bacani. Siya ay may malalim na kaalaman sa agrikultura. Siya ang nagsisilbing Chief Executive Officer o C E O ng La Fuerta Incorporation, isang malaking taga-export ng saging sa bansa. Sa kanyang determinado na tumulong sa komunidad, binago niya ang malalawak na lupain sa isang plantasyon na ngayon ay nagbibigay ng lima hanggang anim na milyong kahon ng Cavendish na saging na inilalabas sa gitnang silangan at sa Asya. Kilala sila sa tagline na, Nag-e-excel kami dahil nagmamalasakit kami. AgroChamp, tukuyin muli ang mga personalidad na kilala sa larangan ng paghahalaman. Ilagay ang iyong sagot sa patlang. Una, kape. Pangalawa, organikong gulay. Pangatlo, dragon fruit. Pang-apat, saging. Panglima, breeder, producer, at distributor ng binhi.
Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, Jose H. Mercado. Pangalawa, Paris Wee. Pangatlo, Edith Dacuycuy. Pang-apat, Senen Bacani. At panglima, Arsenio Barcelona. Pangalawa, aha. Ano-anong mga katangian ang maaaring taglayin ng mga taong matagumpay sa paghahalaman? Isulat sa patlang ang iyong mga sagot. Dako tayo sa tanong-tugon. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino-sino ang mga taong naging matagumpay sa larangan ng paghahalaman batay sa natalakay sa paksang aralin at ano-anong larangan ang ng paghahalaman sila nakilala? Ano-anong mga katangian ang maaaring taglayin upang maging matagumpay sa gawaing paghahalaman? Ano-anong mga konsepto at kaalaman ang iyong natutuhan sa ginawang pagtatalakay sa paksang aralin? Bakit kailangan natin itong matutunan? Sa iyong palagay, ano ang maitutulong ng mga kaalamang iyong natutuhan sa ginawang pag-aaral sa iyong buhay at sa komunidad na iyong kinabibilangan? Para sa pagsusulit, pagtapat-tapatin. Suriin ang itinutukoy na mga pahayag sa hanay A at hanapin ang tamang sagot sa hanay B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa hanay A, unang bahagi, may layuning itaguyod at suportahan ang organikong pagsasaka bilang isang estratehiya para sa makabuluhang pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Pangalawa, ang ahensyang ito ay naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa pamamagitan ng pagtutok sa teknolohiya, pagsasanay, pondo, at iba pa. Pangatlo, ang ahensyang ito ay naglalayong magkaroon ng mga programa para sa pagpapanatili ng kalikasan at kapaligiran. Pang-apat, ang ahensyang ito ay nagbibigay ng iba't ibang pagsasanay, seminar at edukasyon sa lahat ng sektor ng agrikultura. Panglima, ang batas na naglalayong mapabuti ang kalidad ng pagkain, pag-aani at pagsasaka.
Narito ang mga pagpipilian sa Hanay B. A. D E N R, B. D A, C. Organic Agriculture Act of twenty ten, D. F A O, E. A T I, and F. R A nine zero zero three. Para sa pang-anim o ikalawang bahagi, Edith Dacuycuy, Paris W. Jose Mercado, Arsenio Barcelona, Senin Bacani. Sa Hanay B naman, organikong gulay, kape, saging, dragon fruit, breeder, producer at distributor ng binhi. At sa huling pagpipilian ay pinya.